Ang masasabi ko lang dyan, idol, mas mahal lang siya ng konti kesa nung hindi pa ako naglo-low carb. Kasi nung hindi pa ako naglo-low carb, mahal din naman eh. Dahil ilang beses ako kakain, lahat ng makita ko kakainin ko. Tapos bawat kain may soft drinks, cobra. Kaya mahal din. Pero pag sinuma ko, mas mahal din talaga ng konti itong low carb dahil syempre mahal yung real food, mahal yung mga karne. Pero konti lang dahil kakain ako dalawang beses lang. At saka hindi ko siya iniisip na mas mahal o gastos. Iniisip ko investment siya. Dahil makakatipid ka doon, dahil pagdating ng panahon, hindi ka mauospital o mararatay. Ang mahal ng ospital eh, at ang mahal ng gamot eh. Pag dumating yung panahon na yon, mananalangin ka sa Panginoon. Lord, tulungan niyo naman ako, pagalingin niyo ako sa sakit ko. Eh, may choice naman tayo, baguhin yung kinakain natin tsaka ginagawa para hindi tayo magkaganon. Baka sabihin ni Lord, wala eh, pinadala ko sa inyo si Michael para paalalahanan kayo, wala, di nyo pinapakinggan, tapos nilait nyo pa. Yun, ganun yun, kaya makakatipid ka. Pagdating naman sa magkano yung ginagastos yun, ay wala rin yun kahit sabihin ko sa'yo kung magkano yung ginagastos ko. Dahil ano yun, kung magkano yung ginagastos ko, eh ganun din yung gagastusin mo, gagayahin mo. Di pwede yun dahil di naman tayo magkapareho ng pinagkakakitaan. Kung magkano yung pambili mo, eh yun ang ipambili mo.